Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong 1898, pagkatapos ng Spanish-American War, ang mga Filipino ay nagdiwang dahil sila ay nakalaya na sa mga Espanyol. Ngunit napasailalim naman sila ng puwersa ng mga Amerikano. Bukod sa pagbabago ng sistema at halos aspeto ng mga bagay sa bansa, ang mga binatilyong Pinoy ay nagkaroon ng tsansa na makapunta sa Amerika. Karamihan sa mga ito ay nakaalis dahil sa tulong ng kanilang mga kapamilya. Meron din namang pailang-ilang umalis dahil sila ay naging scholar ng gobyerno. At ang iba naman ay nakapunta ng Estados Unidos gamit ang sarili nilang pagsisikap at pera. Sila ay napadpad sa iba't ibang mga lugar sa North America. Ngunit karamihan sa kanila ay merong paboritong destinasyon tulad ng Chicago na makikita sa state ng Illinois. Mula mahigit 100, ang bilang na yan ay lumago sa mahigit 1,000 sa loob lamang ng isang dekada. As of this recording, mahigit 1,000 mga Pinoy na ang naiulat na naninirahan sa Chicago. Ngunit ang paninirahan nila sa lugar na yan ay hindi naging madali. Ang iba sa kanila ay mabilis na naka-adjust sa bagong kultura. Pero ang iba naman ay parang pumasok sa butas ng karayom, makamit lamang ang American Dream. Pero meron naman sa kanilang hindi pinalad na hindi lamang pera o ari-arian ang nawala, kundi pati kanilang buhay. Base sa report, bandang 8:40 ng gabi noong February 21, 1977, ang caretaker ng building sa Pine Grove Avenue Apartments ay nakatanggap ng tawag mula sa isang babaeng tenant. Sinabi nito na hindi niya alam kung saan nagmumula ang apoy, pero sigurado siya na merong nasusunog. Sa takot ng caretaker na maaaring malala na ang sunog bago ito maapula, ay kaagad niyang tinawagan ang mga bumbero na kaagad namang rumisponde. Ang mga ito ay mabilis na kinatok ang lahat ng unit upang malaman kung saan nanggagaling ang sunog. At wala pang 5 minuto ay natuklasan nila na ang sunog ay nagmumula sa 15th floor. Mabilis silang nagpadala ng mga bumbero sa unit at nang maapula ng mga ito ang apoy, tumambad sa kanila ang napakagulong kwarto. Bukod sa mga gamit na tila wala sa tamang lugar, ang mga bumbero ay napansin na pati ang kama ay tila itinaob din. Ngunit agad silang napatawag sa mga otoridad dahil nang baliktarin nila ang kama ay tumambad sa kanila ang hubad na katawan ng isang babae at sa dibdib nito ay nakabaon pa rin ang kutsilyo. Ang crime scene ay kaagad inimbestigahan at bago matapos ang araw na iyon, ang biktima ay kinilalang si Teresita na 48 taong gulang. Siya ay naiulat na ipinanganak sa Pilipinas noong 1929 at nag-iisang anak ng mayamang mga negosyante na sina Pedro at Socorro Basa.
Nang siya ay makagraduate sa University of Assumption noong 1960, lakas loob siyang bumiyahe patungong Amerika para ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Si Teresita ay naiulat na mahilig sa musika, kaya para mapag-igi ang kanyang galing, siya ay nag-enroll sa Indiana University kung saan nakuha niya ang kanyang master's degree sa music education. Bagamat siya ay masaya at proud sa kanyang mga achievements, ayon sa ulat ay mas nangibabaw sa kanya na makatulong sa ibang tao. Kaya bumalik siya sa pag-aaral at sa pagkakataon na iyon ay pinasok niya ang mundo ng medical field. Dahil sa kanyang talino at galing, nagawang makagraduate ni Teresita at kalaunan ay natanggap siya bilang respiratory therapist sa Edgewater Hospital na makikita sa Chicago. Ang pagkakaroon niya ng magandang trabaho ang naging daan kung bakit nagkaroon siya ng maayos na buhay. Bukod sa maganda niyang career ay ibinahagi rin ng kanyang mga kasamahan sa trabaho na meron ding maayos na social life si Teresita. Bagamat tahimik ang dalaga, ito ay talaga namang napakabait at maalaga sa kanyang mga pasyente. Habang pinag-iigi nito ang kanyang trabaho ay ipinagpatuloy pa rin ni Teresita ang pag-aaral. Nang siya ay meron ng sapat na pera na magagamit niya sa kanyang tuition fee, ipinagpatuloy nito ang kanyang pag-aaral habang nagtatrabaho. Siya ay naiulat na nag-enroll sa Loyola University para tapusin ang kanyang doctorate degree sa music education. Bukod sa paghihilig niya sa musika at pagiging matulungin sa iba, si Teresita ay masasabi mong parang normal na tao lamang. Kung siya ay hindi nag-aaral o nagtatrabaho, ay naglalaan siya ng oras upang mag-alok ng libreng piano lessons para sa mga batang gustong matuto. At kung meron pa siyang natitirang oras, ay inuubos niya yon sa pagsusulat ng sarili niyang libro. Ang Pinay ay nilarawan din na ang tipo ng babae na hindi mahilig sa alak, mga parties o good times sa mga clubs. Ni minsan ay hindi rin ito uminom ng alak o humithit ng sigarilyo at mas lalong hindi ito nakahawak ng droga. Sa kabuuan, si Teresita ay maituturing mong magandang ehemplo para sa mga kababaihan na gustong magtagumpay sa buhay. Kaya nang ito ay matagpuang hubot-hubad sa nasusunog niyang apartment unit ay walang idea ang mga tao sa maaaring gumawa nito sa Filipina dahil wala silang kakilala na naging kagalit o nakabangga nito. Ayon sa resulta ng autopsy report, bagamat ang biktima ay nakatanggap lamang ng isang saksak, ay nahagip naman ito ang mga importanteng ugat na malapit sa puso. Kaya ito ay kaagad pumanaw. Ang nauna nilang hinala na ito ay ginahasa ay kaagad nilang isinantabi dahil ibinahagi ng medical examiner na wala siyang nakitang laserasyon o similya sa pribadong parte ng katawan nito. Ang tanging clue na kanilang nakalap sa crime scene ay isang note na merong nakasulat na kumuha ng theater tickets para kay AS.
Ngunit ang mga detectives na nagtanong sa mga kaibigan, katrabaho at mga kapamilya ng Teresita ay walang nakuhang impormasyon na makakatulong sa kanilang investigasyon dahil ni isa sa mga ito ay walang nakakaalam sa pagkatao ng taong merong initial na AS. Sa dami ng mga taong kanilang nakausap at in-interview, ang nakapagbigay linaw sa huling sandali ng biktima. Ayon kay Ruth, nakatrabaho ni Teresita bandang alas 5 ng hapon, ang biktima ay umalis na sa ospital dahil tapos na ang shift nito. At dahil sa malapit sila sa isa't isa, lagi silang nag-uusap pag ito ay nakalabas na sa kanyang trabaho. Ibinahagi niya na nang makarating si Teresita sa kanyang unit ay kaagad siya nitong tinawagan sa telepono. Katulad ng ibang magkaibigan ay naging mahaba ang kanilang usapan. Ngunit pagkalipas ng 30 minuto ay kinailangan ng umalis ni Teresita at putulin ang kanilang tsikahan dahil merong darating na lalaki sa apartment ng biktima. Ibinahagi ni Ruth na sana ay tinanong niya ang kanyang kaibigan kung sino at ano ang pangalan ng lalaking yun. Ngunit sa kasamaang palad ay naging mabilis ang pagpapaalam ni Teresita sa kanya, kaya wala na siyang chance na magtanong pa dito. Bukod sa kawalan ng CCTV footage noon, ang isa pa sa nagpahirap sa investigasyon ng mga otoridad ay halos nasunog na rin ang lahat ng posibleng ebidensya. Kaya ang paghahanap ng clue at ebidensya sa kaso ng pagkamatay ni Teresita ay maihahalin tulad mo sa paghahanap ng karayom sa gabundok na dayami o mas kilala sa English na finding a needle in a haystack. Dumaan ang ilang linggo, ilang buwan at halos 100 mga interviews, ang pamilyang Basa ay nakaramdam na tila magiging cold case na lamang ang nangyari. Pero nagbago ang lahat noong August 1977. Base sa report, ang isa sa mga detectives na humahawak ng kaso ay dumating sa presinto at sa ibabaw ng desk ay nakita niya ang note na merong nakalagay na kailangan niyang kontakin ang isang police officer na taga-Chicago rin. Kaagad niyang kinontak ang nasabing pulis at sinabi nito na kung gusto niyang maresolba at malaman kung sino ang suspect sa pagpatay kay Teresita ay kailangan niyang kontakin ang isang doktor. Dahil sa desperado niyang makakuha ng clue, ang detective ay tinawagan ng taong iyon at doon niya nalaman na ang i-interviewin niya ay si Dr. Jose Chua na isang surgeon. Ito ay nakatira sa Skokie na may layong halos isang oras mula sa Chicago. At sinabi nito na siya ay nagtatrabaho din pala sa parehong pasilidad na pinagtatrabahuhan ni Teresita. Pagkatapos niyang makuha ang mga impormasyon mula dito, ang mga detectives ay bumiyahe patungo sa bahay ng doktor. At doon ay hinarap siya ni Dr. Chua at ng asawa nitong kinilalang si Remy. Base sa police report ni Lead Detective Joseph Stacula, ang dalawa ay nagmula din pala sa Pilipinas. Ngunit napansin niya na bagamat ang mga ito ay sinasagot ang bawat tanong na ibinabato niya, ay tila nahihiya naman ang mga ito. Kaya ginawa niya ang lahat para maging komportable ang dalawa.
Si Dr. Chua ay unti-unting nag-open at bago niya ibinahagi ang kanyang nalalaman, sinabi nito na siya ay isang doktor at sanay siyang tanggapin na minsan may mga bagay na kahit silang mga eksperto ay hindi maipaliwanag. Ngunit ang mga bagay na ibabahagi niya ay mula sa mismong karanasan niya na kahit siya ay hindi makapaniwala. Ang detective ay sinabi na siya ay matagal nang nakatira sa Chicago at sanay na sanay na siya sa mga kakaibang bagay na nangyayari sa syudad na iyon. Ngunit ang reaksyon nito ay nag-iba nang magsimula ng magkwento si Dr. Chua. Ayon sa doktor, ilang linggo bago sumapit ang buwan ng Agosto, ang kanyang asawa na si Remy ay bigla na lamang sumama ang pakiramdam. Kaya iminungkahi niya dito na mahiga sa kanilang kama. Si Remy ay sumunod naman ngunit napansin ni Jose na hindi naman ito natutulog. Sa halip, ang kanyang misis ay nakatulala lamang. Upang masigurado na ito ay okay lamang, ay tinanong niya si Remy kung okay lamang ba ito. Sumagot ito sa Tagalog na huwag siyang mag-alala ngunit nagulat si Jose dahil hindi lamang boses ang nag-iba pero pati accent nito. Sinabi nito na bagamat sila ay parehong Filipino ni Remy, ay ni minsan hindi siya nito kinausap sa Tagalog at wala rin itong Spanish accent. Sa paghihinala na ito ay sinapian, tinanong niya si Remy kung sino ka. Sa kanyang gulat ay sinabi nito na siya ay di umanong si Teresita Basa, biktima ng isang krimen at ito ay paulit-ulit na humihingi ng tulong. Ibinahagi ng doktor na noong una ay wala siyang clue kung sino ang taong yun dahil wala siyang kakilala na may pangalang Teresita. Ang eksenang yan ay kaagad natapos kaya bago pa man makapag-isip si Jose ng dapat niyang gawin, ay bumalik na sa dati ang kanyang asawa at napagtanto niya na wala palang maalala si Remy sa nangyari. Kaya sa halip na ubusin niya ang kanyang oras sa pag-iisip ng logical explanation ay hindi niya ito sineryoso dahil baka nananaginip lamang ang kanyang asawa. Pero ayon kay Jose, 2 araw pagkatapos ng unang insidente ay may nangyari na naman na kakaiba sa kanyang asawa na si Remy. Sa pagkakataon na yon ay sinabi ulit nito na siya ay si Teresita at ang salarin na pumatay sa kanya ay pumasok sa kanyang apartment unit. Nang tanungin niya kung ano ang pangalan ng taong yon ay sinabi nito na ang suspect ay si Alan Showery. Ipinaliwanag ni Jose na wala itong nabanggit tungkol sa panggagahasa. Ang ganyang episode ay nangyari na naman at sinabi ni Jose na ang boses ni Remy ay nag-iba na naman at sa pangatlong pagkakataon ay pinilit nito na siya ay di umanong si Teresita Basa. Paulit-ulit itong nakiusap na kailangan niyang lumapit sa mga otoridad.
Ngunit sinabi niya dito na hindi siya maaaring lumapit sa mga pulis gamit lamang ang mga impormasyon na ibinahagi niya. Ang ibig sabihin ng doktor ay kailangan niya ng malakas na ebidensya. Sinabi ni Teresita na noong gabi na si Allen ay pumasok sa kanyang apartment, ay ninakaw nito ang kanyang mga alahas tulad ng pearl cocktail ring at isang jade pendant na kalaunang ibinigay ng salarin sa kanyang nobya. Kung makita ng mga otoridad ang mga alahas na yon ay tinanong niya kung papaano naman nila mapapatunayan na pagmamay-ari nga niya ang mga gamit na yon. Dahil sigurado siyang hindi lamang si Teresita ang nagmamay-ari ng ganong mga alahas. Ngunit ang boses ay sinabi na ang kanyang mga pinsan na si Ron Samira at Ken Basa, pati ang kanyang mga kaibigan na si Ron Fasaudi at Ray King ang kayang mag-identify na siya ang nagmamay-ari sa mga alahas na yun. Pagkatapos noon ay ibinigay pa nito ang phone number ni Ron. Ayon kay Jose, bago umalis sa katawan ng kanyang asawa si Teresita, ay naikwento pa nito na ang sospek ay isa sa mga kaibigan niya. Ito ay pumasok di umano sa kanyang unit para ayusin ang sira niyang telebisyon, ngunit sa halip na tulungan siya, sinabi ni Teresita na siya ay di umano'y pinatay nito at sinunog pa ang kanyang apartment. Nang matapos niyang sabihin ang impormasyon na yan, ang mga detectives ay hindi makapaniwala. Sa background check ng mga ito sa mag-asawa ay napatunayan na hindi talaga personal na magkakilala sina Jose at ang biktima. Ngunit si Remy at Teresita ay magkatrabaho sa parehong department sa Edgewater Hospital. Pero hindi sila personal na magkakilala at ni minsan ay hindi sila nakitang magkasama dahil madalas silang magkaiba ng shift. Ang mga otoridad, bagamat hindi pa rin makapaniwala, ay naging open-minded. Kaagad nilang tiningnan ang background ng hinihinalang suspect at lumalabas na sina Teresita at Allen ay hindi lamang magkakilala. Ngunit magkatrabaho din ang mga ito sa ospital at ang bahay na tinutuluyan ni Allen ay malapit lamang sa apartment building na tinitirhan ng biktima. Bagamat si Allen ay hindi pa nakukulong, ayon sa mga otoridad ay maraming beses na itong naaresto dahil sa pagnanakaw, panloloob at panggagahasa. Kaya para malinawan, ang mga detectives ay nagtungo sa apartment ng hinihinalang salarin at doon ay nakita nila si Allen at girlfriend nito. Ito ay kusang sumama sa kanila sa presinto. Sa apat na sulok ng interview room ay sinabi ni Allen na kilala nga niya si Teresita. At totoo din na dapat sana ay aayusin niya ang TV ng Filipina noong February 21, ngunit di umano'y hindi siya tumuloy. Sinabi niya na sa halip na pumunta sa unit ni Teresita, siya ay nanatili na lamang sa kanyang apartment at silang dalawa ng kanyang nobya ay nag-dinner. Bandang alas 7:30 ng gabi ay magkasama silang nagtungo sa bahay ng isa nilang kaibigan, kung saan ay di umano'y uminom sila ng alak at naglaro ng darts. Kahit wala silang nakuhang physical evidence sa crime scene, Ang mga otoridad ay tinanong pa rin si Allen kung payag ba siyang ibigay ang kanyang fingerprint. At ang confident Amerikano ay bigla na lamang iniba ang kanyang salaysay. Sinabi nito na maaaring makita ng mga detectives ang kanyang fingerprint sa apartment ng biktima dahil siya ay di umano'y pumunta sa apartment ni Teresita ilang linggo bago mangyari ang krimen. Nang mapansin ng mga detectives na unti-unti nang nakakaramdam ng takot si Allen sa interview, ay mas pinressure pa nila ito. Kaya naman sa pangalawang pagkakataon ay nag-iba ang kwento nito. Ayon dito, noong gabi ng February 21, siya ay pumunta nga sa unit ni Teresita pero hindi niya naayos ang sirang TV dahil kulang-kulang ang mga gamit na dala niya. Kaya pagkalipas ng ilang minuto ay umalis na rin siya. Kahit paiba-iba ang mga salaysay ni Allen, ang mga otoridad ay pinakawalan pa rin ito sa kadahilanan na wala silang malakas na ebidensya. At para masigurado na lehitimo ang alibay nito, ang sunod na inimbitahan ng mga detectives ay ang nobya niya na kinilalang si Yanka Kamluk. Doon ay nalaman nila na hindi naman pala magkasama ang dalawa. Sa halip, sinabi ni Yanka na tandang-tanda niya ang araw ng February 21 dahil ilang mga fire trucks ang sunod-sunod na dumaan habang siya ay namimili sa grocery store. Si Allen ay hindi niya kasama dahil ito ay mas piniling manatili sa kanilang apartment. Sinabi niya rin na hindi marunong si Allen na gumawa ng sirang TV. Nang tanungin ito tungkol sa mga alahas ay sinabi ni Yanka na noong buwan ng Pebrero ay binigyan siya ni Allen ng mga alahas. Ang mga otoridad ay inutusan siya na dalhin ang mga alahas sa police station at nang siya ay makabalik, nandun na ang mga kamag-anak ni Teresita. Ang mga ito ay kaagad kinumpirma na ang suot nitong pearl cocktail ring at jade pendant ay pagmamay-ari ng biktima. Si Allen ay pinabalik muli nila sa presinto at sa pagkakataon na ito ay isinailalim na siya sa interrogation. Ngunit kahit anong paraan at estilo ng pagtatanong nila dito ay laging sinasabi ni Allen na nagkakamali ang mga kamag-anak ni Teresita dahil ang mga alahas na ibinigay niya sa kanyang nobya ay binili niya sa pawn shop. Pero nang siya ay hamunin ng mga otoridad na ipakita ang resibo ay wala namang maipakita si Allen. Sa halip, nakiusap ito sa mga detectives na hayaan siyang makausap ang kanyang girlfriend na nooy nasa kabilang interview room. Ang mga otoridad ay binigyan ng privacy ang dalawa pero dahil sa bukas ang pintuan ay narinig ng detective na humingi si Allen ng tawad kay Yanka. Ang hinihinalang sospek ay nakipaghiwalay sa kanyang nobya at inamin nito na siya nga ang pumatay kay Teresita. Sinabi ni Allen na wag na siya nitong hintayin dahil hindi na siya babalik. Iminungkahi din nito na ipagbenta na ni Yanka ang mga muebles sa kanilang apartment at bigyan ng magandang buhay ang kanilang anak. Pagkatapos ng usapan nilang yun, si Allen ay dinala ng mga otoridad sa interrogation room kung saan kusang loob itong umamin na siya nga ang salarin na pumatay kay Teresita.
Ayon dito, noong gabi ng February 21, siya ay pumunta sa unit ng Pinay para gawin ang sirang telebisyon. Pero kaagad rin siyang umalis dahil sa kakulangan ng kanyang mga gamit. Ngunit habang siya ay naglalakad papalayo sa apartment building, ay nag-iba ang isip ni Allen. Sa halip na dumiretso sa kanyang bahay, ito ay bumalik sa apartment ni Teresita. Ipinaliwanag ni Allen na noong buwan ng Pebrero ay wala siyang sapat na pera upang mabayaran ang kanilang renta sa bahay at iba pang mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Kaya para maresolba ang kanyang issue sa pera ay naisip niyang pagnakawan si Teresita. Idinagdag nito na sigurado siyang mapera ang Filipina dahil noong mga panahon na meron siyang inayos sa apartment nito ay binigyan siya ni Teresita ng malaking tip. Kaya sa isip niya ay marami itong itinatagong pera. Nang siya ay makarating sa pintuan ng apartment ay nagkunwari siya na dala niya ang mga tamang gamit para maayos ang TV. Kaya siya ay walang problemang pinapasok ni Teresita. Ngunit habang isinasara nito ang pintuan ay sinakal niya ang biktima hanggang mawalan na ito ng malay. Pagkatapos ay tinanggal niya ang mga damit nito at kinuha ang kutsilyo sa kusina. Itinarak niya yon sa dibdib ng Pinay na kaagad nitong ikinamatay. Ang labi ng biktima ay dinala niya sa kwarto at ipinatong niya dito ang kama sa kanya sinilaban. Ipinaliwanag din ni Allen na tinanggal niya ang saplot nito para palabasin na si Teresita ay biktima ng panggagahasa. Habang unti-unting lumalaki ang apoy ay mabilis niyang binuksan ang bawat cabinet sa pagbabaka sakaling makakuha siya ng pera o mga bagay na maaari niyang ipagbenta para magkaroon siya ng maraming pera. Ngunit inamin ni Allen na bukod sa dalawang alahas na ninakaw niya, ay nakakuha lamang siya ng $30 na kung gagamit tayo ng inflation calculator ay katumbas na ngayon na mahigit kumulang na 9,000 piso na hindi sapat para maipambayad niya sa kanyang renta at mga bills. Bagamat umamin na si Allen, sa preliminary hearing ay nag-plead siya ng not guilty at sinabi nito na ang sinumpaan niyang salaysay sa presinto ay coerced o sa madaling salita ay di umanong pinilit lamang siya ng mga detectives. Sinabi ni Allen na kaya lamang siya umamin ay dahil di umano'y tinakot siya ng mga ito na kung hindi niya aakuin ang krimen ay di umano'y ikukulong nila si Yanka na nooy 8 buwang buntis. Ang defense attorney ng Amerikano ay ginawa ang lahat para i-dismiss ng judge ang mga kaso. Sinabi ng mga ito na ang tip na nakuha ng mga detectives sa pagsapi ni Teresita kay Remy ay hindi dapat tanggapin at hindi dapat ikonsidera dahil maituturing itong supernatural. Pero ang prosekusyon ay sinabi na totoo nga na sinimulan nilang imbestigahan si Allen pagkatapos nilang makausap si Dr. Chua. Ngunit ang mga sumunod na pangyayari at mga ebidensyang kanilang nakalap, mapa-circumstantial pa yan, ay talagang lehitimo.
Ang judge ay sumang-ayon sa prosekusyon at sinabi nito na kahit hindi naniniwala ang mga abogado at ibang tao sa di umanong pagsapi ni Teresita kay Remy, ay hindi naman niya lilimitahan ang mga otoridad na imbestigahan ang bawat anggulo basta ito ay makakatulong na maresolba ang kaso. Ang paglilitis ay natuloy, ngunit kahit umabot na sa 33 witnesses ang iniharap ng prosekusyon sa loob ng 8 araw, ang kwento ni Dr. Chua ay hindi pinaniwalaan ng lahat ng jury. Kalahati sa mga ito ay naniwala na guilty si Allen, pero kalahati din sa kanila ay naniniwala na walang sapat o malakas na ebidensya na ipinakita ang prosekusyon para maipakulong ang nasasakdal. Kaya ang judge ay inanunsyo na dahil sa hindi 100% nagkasundo ang jury, ay mistrial ang nangyari. Pero bago pa man mangyari ang pangalawang paglilitis, kahit hindi sang-ayon ang kanyang abogado, si Allen ay nakakagulat na nag-plead ng guilty sa mga kasong isinampa sa kanya. Sa sentencing hearing ay pinarusahan siyang makulong sa loob ng 4 na taon at maaari din siyang mag-apply ng parol kung napagdusahan na niya ang kalahati ng sentensya. Para sa mga taong magtatanong kung may katotohanan ang pagsapi ni Teresita kay Remy, ay depende na yan kung sino ang paniniwalaan mo. Para sa mga taong tinatawag na skeptics o yung mga taong hindi naniniwala sa mga supernatural na bagay katulad ng defense team ni Allen, ay ibinahagi ng mga ito na kaya lamang idinidiin ni Remy si Allen ay dahil sa personal nitong galit sa Amerikano. Lumalabas pala na ang dalawa ay magkatrabaho at ang mga ito ay madalas na mag-away dahil sa di umano'y laging isinusumbong ni Allen ang kalidad ng trabaho ni Remy sa kanilang bisor. Pinatunayan din nila na noong nagsimula itong di umanong sapian ng espiritu ni Teresita ay ang mismong araw kung kailan sinabon ng kanyang bisor si Remy dahil sa sumbong ni Allen. Kung tatanungin mo naman kung bakit niya alam ang detalye tungkol sa mga alahas, ay sinabi ng defense team na ang pagsapi ni Teresita kay Remy ay nagsimula 6 na buwan pagkatapos nitong patayin. Para sa kanila, ang 6 na buwan ay sapat ng panahon para makakalap ng impormasyon si Remy mula sa mga kaibigan at kapamilya ng biktima upang magamit niya para pabagsakin ang kanyang kalaban na si Allen. Kung tatanungin mo naman ang lead detective ng kaso ay sinabi nito na hindi siya naniniwala sa kwento ni Dr. Chua tungkol sa pagsapi ni Teresita kay Remy. Ngunit ang mahalaga sa kanya ay ang mga nakalap nilang ebidensya ay hindi nagsisinungaling na ang salarin talaga ay si Allen.
Pero kung naghahanap ka ng mga taong naniniwala sa pagsapi ni Teresita kay Remy, ay kailangan mong kausapin ang writer na si Carol Mercado. Siya ay author na nagsulat ng aklat tungkol sa nangyari kay Teresita. At ayon sa kanyang interview ay 100% siyang naniniwala na totoo ang pagsapi nito kay Remy. Lagi niyang sinasabi sa kanyang mga interview na ang kanyang editor ay minsang nakita ang mga papel sa kanyang desk na umiikot ng kusa. Habang isinusulat niya ang aklat na ito ay di umano'y maraming beses din siyang nakatanggap ng mga tawag. Sa tuwing ito ay sinasagot niya ay wala namang tao sa kabilang linya, na lalong nagpalakas ng teorya na maaaring di umano'y gusto siyang kausapin ni Teresita.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.